Mga kapatid, ituon natin ang pagninilay sa isang hayop na kilala ng lahat. Walang kundi iba kundi ang baboy. Ito ay inaalagaan, ngunit pinapatay din upang kainin. Sa Ebanghelyo ngayon, binabanggit ang baboy. Dito pumasok ang masamang espiritu na pinalayas ni Jesus. Kinausap nga ang masamang espiritu kay Jesus. Nakiusap nga ang masamang espiritu kay Jesus na papasukin sila sa mga baboy na tumatakbo sa pamamagitan ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Magandang araw po sa inyo, mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Marcos. Ito ay tungkol sa ang pagpapagaling sa Gerasenong sinapian ng masamang espiritu. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay dumating sa kabilang ibayo, sa lupain ng mga Geraseno. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ang lalaking ito ay nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos kahit tanikala pa ang gamitin. Bagamat madalas siyang gapusin ng tanikala sa kamay at paa, nilalagot lamang niya ang mga ito. Wala na nakakapigil sa kanya. Araw-gabi nagsisigaw siya sa mga libingan at sa mga kabundukan. At sinusugatan din niya ng matalas na bato ang kanyang sarili. Malayo pa natanaw na nito si Jesus. Patakbo itong lumapit at lumuhod sa harapan niya. Sumisigaw siya ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, anong pakay mo sa akin? Ipangako mo sa ngalan ng Diyos na hindi mo ako pahirapan." Sinabi niya ito sapagkat inuutos ni Jesus, "Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito." Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" "Batalyon, sapagkat marami kami," tugon niya. At nakiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na ito. Samantala sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain.
Nagmakaawa kay Jesus ang masamang espiritu, "Papasukin mo na lamang kami sa mga baboy." Pinahintulutan niya sila, kaya't lumabas nga sa lalaki ang mga masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan ay may 2,000 ay nagtakbuhan sa gilid ng matarik na bangin hanggang sa mahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. Tumakbo ang mga taga-alaga ng kawan ng baboy at ibinalita sa bayan sa karatig pook ang mga pangyayari, at ang mga tao ay nagpuntahan doon upang alamin ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinapian ng mga demonyo. Nakaupo ito, nakadamit at matino na ang isip. Sila'y natakot. Isinaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa dating sinasapian ng demonyo at sa mga baboy. Dahil dito, nakiusap ang mga tao kay Jesus na umalis siya sa kanilang lupain. Nang pasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasapian ng mga demonyo na siya isama niya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, "Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat na ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo." Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat ng nakarinig noon. Ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ituon natin ang pagninilay sa isang hayop na kilala ng lahat. Walang kundi iba kundi ang baboy. Ito ay inaalagaan, ngunit pinapatay din upang kainin. Sa Ebanghelyo ngayon, binabanggit ang baboy. Dito pumasok ang masamang espiritu na pinalayas ni Jesus. Kinausap nga ang masamang espiritu kay Jesus. Nakiusap nga ang masamang espiritu kay Jesus na papasukin sila sa mga baboy na tumatakbo sa pamamagitan ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Ba't sa mga baboy lumapit ang masasamang espiritu? Marumi ang turing sa baboy. Madalas ay marumi rin ang kinakain nito. May kasabihan tayo, birds of the same feathers flock together. Kanino ba naman sasama ang marumi kundi sa marumi? Kapag makasalanan tayo, kagigiliwan tayo at pupuntahan ng mga demonyo.
Kapag tayo nasa estado ng grasya, gumagawa ng mabuti at palaging nananalangin, matatakot ang dyablo na lumalapit sa atin. Bakit pinamanhik ng mga tao kay Jesus na umalis sa kanilang lupain? Baboy rin ang dahilan. Nalunod ang mga baboy, nalugi ang mga tao sa kanilang negosyo. Nawalan sila ng ikabubuhay. Mas mahalaga sa kanila ang mga baboy kaysa sa presensya ni Jesus. Maling pagpapahalaga. Higit-higit si Jesus sa anumang baboy at sa anumang yaman. Kapag kasama natin ang Panginoon, kakamtin natin ang lahat. Siya ang tunay nating kayamanan. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment at i-share mo rin naman. Gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos. God bless po.